Oh, mga bata, tignan nyo. Oh, ha? Baka isa dyan, tatay nyo, no? Tignan nyo yung karereklamo nyo pag inuutusan kayo ng magulang nyo. Tignan nyo. Oh. Oh. Ha? Tignan mo kung gaano kahirap, no? Kung gaano kahirap kumita ng pera. Gaano kadelikado para sa isang araw na trabaho. Tapos kayo, reklamo ng reklamo. Pag hindi nabili yung gusto nyo, nagmamaktol kayo, nagtatampo kayo. Huwag ganun, no? Kasi yung ginagawa ng magulang nyo ay para sa inyo, no? Isipin nyo na lang. Oh, madisgrasya dyan yung magulang nyo. Anong mangyayari, no? Anong mangyayari? Mag-iiyak-iyak ka. Lahat ng kasalanan mo, sasabihin mo sa kabaong. Nakahiga na siya, sasabihin mo, mabait ang tatay mo, no? Kayong mga bata kayo, sumunod kayo sa magulang nyo. Huwag matigas ang ulo nyo. Tignan nyo yung mga sakripisyo nila. Lahat ginagawa nila para sa inyo. No? Magpakabait kayo.